Ito ang Georgia. Hindi yung Georgia sa Amerika, kundi yung Georgia na katabi ng Russia. Hindi magandang puntahan, gaya ng Ukraine. Tuloy-tuloy ng tatlong daan at sampung araw ang protesta ng mga mamamayan dito. Teknikal, nagpoprotesta sila laban sa isang bagong batas na sinusubukang ipasa ng Partidong Makarusya. Sa totoo, ang mga protesta ay ukol kay Vladimir Putin na nagtangkang aneksahin ang Georgia gamit ang politika. Sa maraming taon, ang Georgia ang pinaka-promising na kandidato ng Europa sa European Union. Pero nitong mga nakaraang taon, ang gobyerno na namumuno ay aktibong hinihila ang bansa papalapit sa Kremlin. Kaya naman palaki ng palaki ang mga protesta ngayon. Kagabi lang, sampu-sampung libong tao ang lumabas sa kalsada. Iwinawagayway ang mga watawat ng Ukraine, Georgia at Amerika. Alam kong may maiinis dito, pero sa mundo, ang bandila ng Amerika ay simbolo ng kalayaan. Kaya iwinawagayway ito ng mga nagpoprotesta. Pero kahapon, naging marahas ang sagupaan. Kita mo, matapos ang mahigit tatlong daang araw ng mapayapang pagpoprotesta, kahapon, ilang mga nagpoprotesta ang nagtangkang pasukin ang palasyo ng Pangulo. Pero, ayon sa dating Pangulo ng Georgia at isa sa mga leader ng mga nagpoprotesta, sinasabi niya na isa itong false flag operation na isinagawa ng kasalukuyang gobyerno para magkaroon sila ng dahilan na gumamit ng dahas laban sa mga mapayapang nagpoprotesta. Malinaw na maraming nangyayari sa bansa at mukhang maaaring lumala pa ang sitwasyon sa mga susunod na araw. Balikan natin at alamin kung paano tayo napunta rito. Katulad ng Ukraine, mahaba rin ang kasaysayan ng Russia at Georgia. Pero gagawin kong maikli ang paliwanag. Pagkatapos ng Rebolusyong Ruso, labing siyam na daan at labing pito nabawi ng Georgia ang kalayaan, pero sandali lang ito. Noong isang libo siyam na raan, dalawamput isa apat na taon matapos, sinalakay ng hukbong Soviet ang Georgia at sinakop ang Tbilisi kahit hindi kinilala ng Russia ang estado nito. Ito ang simula ng pitumpung taon ng pananakop ng mga Soviet, kung saan tuluyang isinama ang Georgia sa Union of Soviet Socialist Republics. Sa huli, nakuha ng Georgia ang kalayaan nila matapos bumagsak ang Unyong Soviet noong isang libo siyam na raan siyamnapu't isa.
Hindi pa rin handang payagan ng Russia ang mga taga-Georgia na mamuhay ng payapa. Sa buong dekada nobenta, sinuportahan ng Russia ang mga separatistang kilusan sa rehiyon ng Abkhazia at Timog Ossetia. At madalas pa ngang nagpadala ng mga tropang Ruso bilang mga peacekeeper sa lugar. Nagpatuloy ito ng ilang panahon hanggang sa sumiklab ang isang malaking labanan noong dalawang libo at walong. Ito ang unang pananakop ni Putin. Naglunsad ang Russia ng malawakang pananakop sa Georgia upang protektahan ang mga etnikong nagsasalita ng Ruso. Hmm, saan ko na nga ba narinig yan dati? O siguro pagkatapos pa. Ito si Putin pagkatapos ng pananakop.
Layunin ba ng Russia ang Crimea at Sevastopol?
Sinabi mo ba ang layunin? Wala naman kaming layunin dito. Kaya sa tingin ko, hindi tama na pag-usapan ang tungkol sa susunod na target.
Kaya tinatanggal mo na yun sa mga posibilidad.
Kung papayagan mo akong sumagot, masasapatan ka. Ang Crimea ay hindi pinagtatalunang teritoryo. Walang etnikong alitan doon di tulad ng sa South Ossetia at Georgia. Matagal nang kinilala ng Russia ang mga hangganan ng Ukraine. Sa kabuuan, natapos na namin ang aming mga pag-uusap tungkol sa mga hangganan. Nananatili pa rin ang issue ng demarcation pero ito ay isang teknikalidad na lang. Palagay ko may mapanoksong kahulugan ang mga tanong tungkol sa mga layunin ng Russia. Meron bang mga katulad na layunin para sa Nagbibigay.
Sa tingin ko, para sa Russia, ng mapanuksong kahulugan. Hula ko tama yung reporter nung sinabi niyang susunod na target ay Ukraine. Pero sige, balik tayo sa kwento natin. Kita mo, kahit nakuha na ni Putin ang dalawang teritoryo ng Georgia, hindi pa rin siya nasiyahan. Kaya naman patuloy na pinondohan ng mga Russian oligarch ang mga pro-Russian na partido sa politika ng Georgia. Layunin nilang sakupin ang bansa gamit ang politika, hindi militar. At dito pumapasok ang taong ito. Ang taong ito ay isang bilyonaryo at yumaman siya sa Russia matapos bumagsak ang Soviet Union. Kasi sa Russia, may isang patakaran. Ang pera mo ay pera ni Putin at ang pera ni Putin ay pera ni Putin. Kung gusto ng taong ito na hindi mawala ang pera niya, dapat niyang sundin ang utos ng Kremlin. Noong dalawang libo at labing dalawa itinatag niya ang Georgian Dream Party sa Georgia. At ayun, sa parehong taon nanalo ang partido sa eleksyon at nakuha ang kapangyarihan. Isa na namang halimbawa na ang pera nga ay nakakabili ng eleksyon. Pero syempre, hindi lang ito tungkol sa pera. Kasama rin ang propagandang makina ng Russia na tumulong sa partido sa social media at ang simbahang Orthodox ng Georgia. Parang pinalawak na braso ng mafia ng Russia ang tahimik na sumuporta sa partidong ito.
Ngayon, matapos manalo noong dalawang libo at labing dalawa ang parehong partido ay nasa kapangyarihan na ng halos labing tatlong taon at bukod pa rito, ginawa rin ng partido ang ginagawa ng bawat politiko sa kahit anong bansa na gustong-gusto nilang gawin. Nagsinungaling sila sa mga Georgian para makuha ang kapangyarihan. Pero pag-upo nila, tinalikuran ang mga pangako. Kita mo, noong dalawang libo at labing dalawa pa lang, walumpu porsyento ng mga Georgian ay suportado ang pagsali sa European Union. Sabi ng S O Party, pro-European Union sila at gagawin nila ito kapag nahalal. Pero nitong huli, hindi umaayon ang gawa nila sa pangako nila. Ngayon, para lang maging patas kay Putin at sa kanyang partido ng mga oligarko, may ilang nagawa ang gobyerno na naglapit sa bansa sa Europa at naglayo mula sa impluwensya ng Kremlin. Nagbago lahat noong dalawang libo at dalawampu't dalawa nang salakay ng Russia ang Ukraine. Matapos ang pananakop, sinubukan ng Georgian Dream Party magpasa ng batas na di pabor sa European Union. Diretso ito mula sa playbook ni Putin. Ginamit na ni Putin ang parehong batas, labing isang taon na ang nakalipas, para durugin ang oposisyon sa Russia. Narito ang detalye tungkol dito.
Ayon sa panukala, kailangang magparehistro bilang organisasyon ang non-government organization o independenteng media na higit dalawampu porsyento ng pondo ay galing ibang bansa. Quote, nagdadala ng interes ng dayuhang kapangyarihan o mga dayuhang ahente. Babantayan sila ng kagawaran ng katarungan ng Georgia at maaring mapilitang magbahagi ng sensitibong impormasyon o pagmultahin ng mabigat. Ayon sa mga kritiko, kabilang na ang Pangulo ng Georgia, ginagaya ng panukalang batas ang isang batas ng Russia noong dalawang libo at labing dalawa. Inakusahan ng punong ministro ng Georgia ang mga non-government organizations sa tangkang pagsagawa ng dalawang rebolusyon sa bansa. Giit ng Georgian Dream Party, palalakasin ng panukalang batas ang transparency sa dayuhang pondo at itinanggi nilang Russia ang may pakana nito. Pero hindi ito pinaniniwalaan ng mga oposisyon at mga nagpoprotesta.
Patuloy ang Russification ng Georgia. Sinusubukan nilang magtatag ng diktadurang Ruso sa Georgia. Nakikibahagi ang mga mambabatas ng Georgia sa prosesong ito at matagal nang isinusulong ang mga patakarang Ruso sa bansa.
Ang wika ng batas ay parang sinasadya para siraan ang oposisyon na tila pinapaboran ang dayuhan. Ang parusa sa hindi pagrerehistro ay mabigat, mula sa multang kriminal na tatlong libo at anim na raang hanggang sa maximum na limang taong pagkakakulong. Kahit maliit na paglabag, gaya ng hindi pagsusumite ng ulat sa pananalapi, ay pwedeng magresulta sa multa o anim na buwang kulong. Hindi ito tungkol sa transparency dahil sabi ng gobyerno, dapat talagang ilahad ng mga non-government organization ang kanilang pondo sa mga opisyal. Ang tunay na layunin ng panukalang batas na ito ay bigyan ng kapangyarihan ang kagawaran ng katarungan na humingi ng personal na impormasyon tungkol sa mga individual na nagtatrabaho para sa mga organisasyong ito. Kasama rito ang pananaw pampulitika, etnisidad, relihiyon, at buhay sexual ng tao. Nangyayari ang ganitong pagmamanman at pananakot kapag ginaya ng gobyerno ang ginagawa ni Putin. Tinawag itong Russian law dahil, tulad ng nabanggit ko, ginamit ni Putin ang parehong estratehiya para alisin ang oposisyon sa Russia. Halos isang dekada na ang nakalipas nang harapin ng Kremlin ang malawakang protesta matapos ang dalawang libo at labing isang Duma elections, sinimulan nilang sistematikong gumawa ng mga batas na layuning takutin at durugin ang oposisyon ng civil society. Hulaan nyo nga kung sino ang gumawa ng batas na ito. Ito ay si Vladimir Putin, ang kilalang punong ministro ng Russia. Pinapayagan ng batas ni Putin ang estado na tawagin ang mga kritikal na organisasyon bilang banta mula sa ibang bansa. Napakabaliw ng batas na ito, kaya noong dalawang libo at dalawampu't dalawa nagpasya ang European Courts of Human Rights na nilalabag nito ang mga karapatan ng civil society sa Russia. Pero huli na ang lahat dahil dumating ang desisyon mga labing isa taon matapos ipatupad ang batas. Ngayon, sinusubukan ng Georgian Dream Party na gawin din ito sa Georgia. Tinangkang ipasa ang batas noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, ngunit binawi dahil sa malawakang protesta. Pero pagkakuha ng Georgia ng European Union candidate status noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, muling ipinasa ng partido ang panukalang batas na halos hindi binago, na parang kumpiyansa silang masyadong abala ang Brussels para bawiin ang kanilang status. Dito na tayo dadako sa dalawang libo at dalawampu't apat, may mahalagang halalan sa parlamento na ginanap noong Oktubre dalawampu't anim. Dito sa halalan, kahina-hinalang nanalo ng bahagyang mayorya ang Georgian Dream Party. Ito ang ibig kong sabihin sa salitang kahina-hinala. May mga random na tao sa buong bansa na basta-basta lang nagsusuksok ng maraming balota sa mga kahon ng boto.
At wala talagang pumigil sa kanila. Ngayon, matapos maging publiko ang mga video na ito, inihayag mismo ng Pangulo na hindi niya kikilalanin ang resulta ng kanilang eleksyon. Tapos, hulaan mo, pinalayas lang ng Georgian Dream Party ang Pangulo dahil sa Georgia, ang Pangulo ay talagang inihahalal ng parlamento, hindi ng mga tao. Kaya nagtipon lang sila ng bagong parlamento kung saan mayorya ang partido at nagtalaga sila ng bagong Pangulo. Parang hindi pa sapat ang lahat ng ito. Pagkalipas lang ng isang buwan, noong Nobyembre dalawampu't walo, dalawang libo at dalawampu't apat inanunsyo ng gobyerno ang suspensyon ng lahat ng talakayan sa pagsali sa European Union hanggang dalawang libo at dalawampu't walo. Nagresulta ito sa malawak na protesta ng publiko dahil, gaya ng sinabi ko sa inyo kanina, walumpu porsyento ng mga Georgiano ang gusto na maging miyembro ng European Union ang kanilang bansa. Ang hakbang na ito ay labag sa kagustuhan ng tao at sa konstitusyon ng Georgia. Mayroon silang batas na nakasaad sa konstitusyon na nagsasabing kailangang magsikap ang bansa na maging miyembro ng European Union. Patuloy pa rin ang mga protesta, halos isang taon na ang lumipas. At kamakailan lang ay muling lumalakas ang mga ito. Malapit na nakikipagtulungan ang G D Party sa Kremlin para tuluyang pigilan ang kagustuhan ng mga tao na magprotesta. Ito ay isang bagay na napag-usapan namin ni Professor Michael Clark na bumisita sa Georgia nitong taon. Pakinggan natin.
Sa clip na yon.
Kaesapi ang kilusang ito ay talagang masigla, pero alam ng pamahalaan ng Georgia kung paano isara o pigilan ang mga ganitong kilusan. May bagong paraan ng panunupil, ginagawa nilang mahirap at magastos para sa mga tao na magprotesta. Nawawalan sila ng trabaho, access sa serbisyong panlipunan at nahihirapan ang kanilang pamilya at mga anak. Alam mo, halos hindi mo, hindi mo na kailangang arestuhin at pahirapan ang mga tao gaya ng ginawa ni Assad sa Syria. Ibig kong sabihin, ginawa niya yon ng maraming taon. Talagang napakabrutal ng kanyang pagsupil. May iba-ibang paraan na ngayon gamit ang social media. Pinapahirap mo ang pagprotesta at pinatatagal ang laban gaya ng nangyayari sa Georgia. Isinasara nila ito at isinasara gamit ang, alam mo na, mas maraming batas. Ibig kong sabihin, matagal na itong ginagawa ng mga Ruso, mga dalawampung taon na. Alam mo na, mas maraming batas, mas maraming batas, mas maraming batas, at patuloy mo lang na ipinapatupad ang batas. Medyo makatuwiran naman. Ipatupad mo lang ang batas nang hindi binabastos ang tao. Kaya uh, alam mo na, tatlong buwan sa kulungan, dalawang linggo sa kulungan, hindi mo naman kailangang bugbugin sila o kung ano pa man, dalawang linggo lang sa kulungan. Pagkalipas ng isang buwan, makukulong ka ulit ng dalawang linggo, mawawalan ng trabaho, at maghihirap ang mga anak mo. Ganyan sila, pinipigilan ng oposisyon. Kaya yung mga grupong lumalabas sa mga lugar tulad ng Georgia, talagang naaawa ako sa kanila, kadalasan ay mga mas batang tao na walang asawa. Wala silang pamilyang kailangang alalahanin, wala silang malalaking karerang kailangang isipin. Nandyan sila dahil sa isang banda, kaya nilang tiisin ang uri ng pressure na nararanasan ng mga tao.
Kaya hindi mo inaasahan na may mangyayaring katulad ng sa Nepal dito sa Georgia?
Sana nga mangyari pero ayokong ang mga nagpoprotesta sa Georgia ay magdala ng karahasan sa sarili. Napakatapang na nila. Nakikita rin natin ang isyong ito sa Nepal at iba pang lugar. Nakikita mo ito sa maraming lipunan sa buong mundo. Nakikita rin sa Argentina na maraming mga Gen Z ang lumalabas. Dahil sobrang galit sila sa mga gobyerno. At galit sila, sasabihin ko sana, sa iba't ibang dahilan, pero galit sila dahil sobrang walang silbi ng mga gobyerno. Sa kaso ng Georgia, galit sila dahil mapanupil ang gobyerno at kumakampi sa Russia, na hindi naman talaga gusto ng karamihan sa populasyon. At ibig kong sabihin, sa Georgia meron silang isang pinuno. Ibig kong sabihin, si Salome Zurabishvili, dating presidente, ay napakatapang na babae. At si Salome Zurabishvili ay nananatiling simbolo ng paglaban. Sa madaling salita, laban ito sa gobyernong kontrolado ng mayayamang oligarko para sa Moscow. Uh, kaya siya ay isang simbolo at nagbibigay iyon ng kaayusan at isang uri ng constitutional na balangkas sa mga protesta. At umaasang magagawa nila ito ng tama. E kung magiging magulo at marahas ito, malamang ay hindi sila magtatagumpay dahil napakaraming mapanupil na kagamitan ang gobyerno na maaari nilang gamitin.
Kakababa lang ng nakakagulat na anunsyo mula sa YouTube. Nagbabayad ito ng animnapu't apat na milyon kada araw sa mga creator. Bakit? Kasi kulang ang YouTube sa mga creator. Kaya mo nakikita sa homepage ang mga video na may mas mababa sa isang libong views tulad nito. Hindi ibig sabihin nito na lahat ay kailangang mag-start ng sariling channel. Kung dati mong naisip mag-YouTube o faceless channel, ngayon ang tamang panahon gawin ito. Araw-araw, milyon-milyong dolyar ang binabayaran ng YouTube sa mga creator at mas pinopromote na rin ang mga bagong at maliliit na channel ngayon. Sigurado akong marami kang tanong kung paano magsimula at palaguin ang channel. Madalas kaming makatanggap ng tanong sa email mula sa inyo. Kaya napagpasyahan naming ilagay lahat ng payo namin tungkol sa YouTube sa isang libreng YouTube video. Kung interesado kang magsimula ng sariling channel, panoorin mo ang video na iyon dito sa YouTube. I-click ang link sa description or card sa screen mo.